Ayan guys, ang aking lulutuin. May malunggay pala guys. Lagyan mo ng malunggay para may, ayan guys, coconut yan. Yan ang chopping board ko, kutsilyo. Ayan guys. Sige, tara guys, mag-ano tayo guys. Hello guys, good afternoon, good morning, good evening, kung saan man kayong naroroon guys. Today guys ay magluluto ako ng ginataang kalabasa with sitaw. And ang halo niya ay uh, dilis. Ito guys kasi para may ulam tayo na pang hapunan. Kasi hindi ako kumain ng pananghalian kasi magugulay ako ng yan nga kalabasa. Uh, parang hindi na tayo magkakanin pagkagabi, di ba? Ayan guys, umpisahan na natin ang ating paggugulay. Okay, wait. Wait kayo guys ha, balikan ko kayo ha. Ayusin ko muna kung, kung ano man ang kakailangan ko, ayusin ko muna. Sige guys.
Yan guys, maghiwa tayo ng bawang, sibuyas pala. Kasi yung aming bawang, ang aming bawang ay ano na yun guys, yung binili na namin yung naka, ano na, ground na siya. Minsan lang kami gumagamit ng fresh na bawang. Mostly ay ground talaga. Ewan ko. Pero minsan ako bumibili talaga ako ng ground. Pero yung amo ko, ayaw niya bumili, ayaw niya gumamit ng fresh talaga daw kasi hassle pa daw. Dahil maganda pa yung ano daw ganyan dahil ano, diretso na lang, hindi na maghiwa-hiwa, mag ano-ano, kung ano-ano pa daw. Ayan, luya guys. Para ihalo natin sa ating pagluluto. Balatan muna natin guys ha. Para ano guys, para masarap ang ating luto. Hugasan muna natin guys ha. Balikan ko kayo.
Ayun na guys, hiwain na natin. Hugasan na to guys. Hiwain na natin siya guys. Smile. Mm. Smile, smile muna tayo. Okay. Mahirap yung ma-stress. Kasi di ba, tingnan mo si Doctor Ong. Mahirap daw ma-stress. Kailangan smile kahit maraming problema. Tawa. Kahit marami tayong problema, tawa pa rin natin. Di ba? Ang stress ang mawa, magi-stress sa ating sarili. <laughs> Basta happy-happy lang.
Basta gold head lang tayo. Enjoy, enjoy lang. Ganyan talaga ang life. Ganyan talaga ang life. Parang minsan masaya, minsan malungkot. Ganun talaga. Hindi talaga inano ng Panginoon natin na lagi tayong masaya. Kailangan talaga lahat ng buhay ay may pagsubok. Pero kakayanin yan. Laban. Laban, Japan. <laughs> Ganyan lang talaga ang buhay. Kasi kung di natin labanan ating buhay, ating mga pagsubok, magta-, magpapalugmok tayo, wala ang mangyari sa buhay natin. Yun nga, kailangan laban-laban lang. May hugot to pagluluto ko ah. <laughs> Hugot-hugot lang ha. Wala akong inaano ha. Parang naisip ko lang sa, ini-enjoy ko lang yung sarili ko. Kasi naiinip kasi ako nag-isa lang. Ihiwa-hiwain natin medyo maliliit ang ating luya para talaga siya. Ano. Masarap naman kainin ang luya din. Para labas yung mga masamang hangin. <laughs> Hmm. Tawa lang tayo ah. Medyo marami-rami yata yung mga ano ko, hayaan mo na. Mura lang kasi dito ang bawa, ang sibuyas sa kal-, ano, mura lang eh. Di katulad sa, di katulad sa Philippines, ang mahal ng sibuyas doon, di ba? Eh, dito mura lang. Ayan. Kwento-kwentuhan lang tayo habang naghihiwa tayo, ha? Samahan niyo ako sa aking paghihiwa. Magkukwento-kwentuhan tayo eh. Smile! <laughs> Ganon. Ganon. Ganon, ganon lang. Ang pangit ng sitaw dito, maiksi, mahaba. Ano ba, hindi pare-pareha. Hindi katulad doon sa atin, ang iksi, ang haba ng sitaw. Dito, ang, ang iba maiksi, ang iba, ano ba yan? <laughs> Hindi pare-pareha ang sitaw nila dito. Yan.
Kasi maggulay-gulay din tayo. Kasi ilang araw adobo ko. Four days mayroon pa ako dyan. Sabi ko, parang ako nang ano na sa, nalansahan na ako kumain sa manok. Kung magulay na naman. Sabi ko, gusto ko yung hindi ako magluto ba para hindi na ako, hindi ako, ayaw ko ma, parang ayaw ko kumain. Kasi tumataba na ako kasi. Eh, wala. Nakapagluto talaga. Para bang, kasi nasisira na to, oh, mag-isang buwan na to. Nasisira na yung mga, iba ko nga dyan gulay, nasira na. Kasi minsan kasi, yung panglahok ba, yung ano ko nga dyan, yung broccoli ko, nasira na dahil wala akong panlahok. May manok, hindi ko alam kung anong, anong paano pagluto. Yung parang hindi kasi talagang, hindi naman talaga ako magaling magluto. Yung patsamba lang ba? <laughs> Patsamba-tsambang luto lang. Hmm. Ganon lang, ganon. Guys, tapos na yung ating sitaw. Ito na naman ang ating titirahin. Titirahin daw. <laughs> Kasi tinatamad ako kaninang umaga ba. Sabi ko, magluto ba ako? Tinatamad ako kasi alis kami ng amo ko papuntang ospital. Eh, buti tinawagan kami ng anak ng amo ko nga, huwag kayo umalis kasi ano ngayon, National Day sa Saudi. Sirado yung hospital. Buti. Kaya nga, binabad ko siya ng tubig para hindi siya malanta, di ba? Ayan, hagod-hagurin lang natin dyan. Sabi kong ganun, i-juice ko na lang to. I-juice ko na lang to, lagyan ko ng ano yung saging gatas, di ba? Eh, sinipag ako ngayon dahil hindi nga kami natuloy umalis. Eh, sinipag ako, ayan. Nagulay si Inday. <laughs> Ganon lang, ganon. Ganon lang yung life natin dito sa abroad. Abroad pa more. Samantala sa Pinas, hindi ako nagluluto masyado. Nagpiprito lang ako doon, nagpapaksiw, nagaan. Kasi yung mga kapatid ko doon, dalawa yung kantin nila, yung parang maraming makainan at saka maraming makain ka. Saan ka punta, may pagkain. Yung mga kam-, mga pamangkin ko doon din. Anak ko.
Ang sarap niya anuhin, para bang malambot siya. Lagyan natin ng malunggay kasi masarap yung ano. Wala kasi akong talong. Kung may talong ako, lalagyan ko sana ng talong. Para masaya. <laughs> Para masaya si Inday. Kasi aking palalab, bibigyan ko rin siya. Na nag-ano talaga ako magluto dahil meron akong binibigyan ng ulam para din makapagkain, di ba? Hindi yun lagi manok lang na dry ano lang.
Guys, di pa rin tayo tapos guys sa pagbabalat guys kasi ang tigas ng ano, ang tigas ng ano ng kalabasa. Tapos, naglalaban kami dalawa. Kasi ang tigas niya. Baka paglalaban isa, ano, tumalsik yung cellphone ko. iPhone fourteen pa naman guys, mahal yan guys. Sayang, matalsik yan, nagugulay na tumalsik ito. Lumalaban sa akin, ang tigas eh. Hindi mo, hindi mo na ako mag-ano sa table kasi baka magalaw yung stand ko. Yung stand ko pa naman ano, hindi na, hindi rin siya matibay. Kahit naman ano talaga, kasi ang iPhone kasi mabigat, di ba? Wala pa tayong pambili ng Pro. Pero mahirap din ang Pro kasi ano eh, ilipat, ilipat mo pa doon sa cellphone. I-ano mo pa doon sa, kailangan sa Pro, mayroon kang ano, SIM, ano, ya, SIM, mayroon kang memory card. Tanggalin mo naman yung memory card, lagay mo doon sa cellphone. Saka mo ano, eh, dagdag trabaho lang. Pero makarating din tayo dyan. Makabili rin tayo dyan. Ma, ano na lang talaga, talagang totoo na tayong vlogger na. Ngayon kay vlogger, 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 vlogger pa lang. Hindi, yan eh, di pa lang, di pa totoong vlogger. Yan, vlogger, vlogger. Kasi wala pa tayong, wala pa tayong, di pa tayo kilala. Wala pa tayong mga, ano, eh, yung video natin, sampu lang nanonood, kawawa naman. Ay, buhay. Kaya kailangan, magtiyaga talaga. Tiyaga-tiyaga tayo pag may time. Balikan ko kayo guys.
Yan guys, hugasan muna natin yan guys kasi wala pa yan hugas guys. Magluluto na tayo. And guys, ang aking lulutuin guys, ito yung panghalo ko guys. Mayroon akong isang uh, pirasong galunggong na prito. Natira, ihalo ko rin yun sa kalabasa. Ayan guys, hugas na yan guys. Ayan, malunggay. Yung aking sitaw. Yung bawang ko sa luya, sibuyas na yung bawang ko, yung, yung coconut milk. Ayan, tara guys. Umpisahan na natin ang ating pagluluto guys. Guys, lagyan na natin ng oil guys ang ating kawali. Kawali, kawali. Painitin muna ang ating, ating kawali guys. Painitin natin yung mantika guys. Para okay. Yan guys, mainit na yan. Kunting init na siya guys. Lagyan natin ang sibuyas. Yung ating luya, ilagay na natin. Ating garlic.
Lagyan na natin ang ating kalabasa. Ayan. Ganito ang iba-iba kasi yung style ng pagluluto. Dati yung tubig inuna ko tapos lagay ko to. Ngayon iba na naman. Guys. Lagyan na natin to guys para mag-ano talaga siya, mag, mag-ano talaga siya ba doon sa lasa. Ayan. Tapos lagyan natin ng black pepper. Tapos isang Maggi sarap. Ito mamaya na to pagdagdag natin guys kung kailangan pa ba ng alat o tama na, hindi na. Isa muna natin ilagay. Tapos takpan muna natin kasi nagtutubig din kasi itong ano na to eh. Nagtutubig siya, takpan muna natin. Mga five minutes or ten minutes. Guys, tignan na natin guys. Wow. Ayan, nagtutubig siya. Lagyan ng konting tubig. Ayan. Hanggat maluto ang ano, kalabasa guys.
Takpan natin ulit. Lagyan natin yung sitaw natin guys. Ang lalaki ng hiwa natin ng ano, kalabasa. Maganda yun kasi para hindi siya madurog. Mm. Tikman natin guys kung okay na yung lasa para madagdagan natin. Mm. Wala pang lasa. Lagyan pa natin ng isa. Mm, medyo okay na. Naging ano na siya.
Lagyan ko yung sitaw, mga five minutes. Kaya natin yung malunggay guys. Yan guys, luto na yung aking gulay. Ito na guys, luto na siya guys. Pwede na siyang kainin. Tikman natin guys. Mm. Perfect. <laughs> Mm. Okay guys, bye bye. Thank you for watching guys. God bless you all. See you the other video. Please don't forget subscribe my channel. Like and comment and share. Kung saan kayo, kung sino man kayong nag-share, ilagay niyo dyan sa below comment because pupuntahan ko kayo kung saan man ito napunta yung aking luto. <laughs> Okay, bye-bye. Pasensya na guys ha. Kasi hindi naman ako magaling vlogger. Pa-vlog-vlog lang.
Pasensya na kayo guys. Kung ano yung aking mga, alam mo na. Guys, bye-bye.